Ayun mga gawiks, tayo ngayon ay magluto ng pata, no? Yan ay pata tim. At ngayon nga mga gawiks ay binanlawan yan. Pinapakuluan muna para malinisan. Yan, alisin yung mga balahibo lahat yan para makinis at malinis bago lutuin. Yan ay banlaw lang, banlaw lang sa mainit na tubig. Kaya yan, baliktarin natin yan mga gawiks, no? Para yan ay <clears throat> madaling malinis. Linisan ang mga balahibo, lumambot pagka alis natin. Pag tinanggal ang balahibo ay medyo malambot siyang alisin. Kaya yan muna ay banlawan ng mainit na tubig. Pinakalo, pinapakuluan muna natin yan. Saglit lang yan mga gawiks, no? So yan ay baliktarin natin para yan ay sa kabilang side naman, no? So yan. So sa dito naman sa kabilang side siya mga gawiks, no? Sa kabilang side naman siya mainitan, mapakuluan ng tubig. So antabayanan natin mga gawiks yung pagluto nito ngayon ng pata tim. So yan na mga gawiks, natapos na natin mapakuluan ng tubig at yan ay ngayon ay linisin at saka pagkatapos ay timplahin. Lagyan ng timpla ang ating pata tim. So yan mga gawiks, hiwa-hiwaan yung kanyang laman para yung lasa ay papasok sa loob, no? So ayan na mga gawiks, yan ay titimplahan na. Tapos natin mahiwa-hiwa ng laman. Ayan ang pamintang buo, pamintang durog. Ang mga timplada ay ating ihanda bago natin yan palambutin. Pamintang dahon. Yan, pamintang dahon para sa kanyang aroma. Ayan, mga bawang. Dinikdik na bawang ang ating dagdag na sangkap para yan ay yan, mas lalong malasa.
Ayan, sibuyas. Dagdag pa natin yung sibuyas ang kanyang pangpalasa dyan. At yung pangpasarap, magic. Ayan, magic sarap. So ayan na ang mga sangkap na ating lahat mga nilalagay. At siyempre, konting asin. Ayan, binudburan pa ng toyo. Ang, ayan, may kulay na mga gawiks. Kulay tuyo na. So, ayan pa. Ayan ay juice. Para mas lalong sumarap mga gawiks, no? So, yung iba, ang nilalagay yata mga gawiks ay Sprite, pampala, pampalasa. Pero yun ay nilagay ay juice. At yan, dagdag na ng tubig para sa pagpapakulo. Hindi matuyuan, no? Ayan. At yan ay sisindihan na ang kalan para sa paghahanda sa pagpapalambot. So yan na, tabayan na lang natin yan mga gawiks hanggang sa maluto. Ayan na yung mga kumpletong sangkap na nilalagay, no? At yan ay papakuluan na hanggang sa pagpapalambot niyan. So yan mga gawiks, yung ating pinapakuluan na pinapalambot na pata ay baliktarin naman natin ngayon, no? So yan na yung kanyang status ngayon. Yan ay ating babaliktarin. So yan mga gawiks, sa kabilang side naman. Yan. Okay na yan at papalambutin naman ulit. Pata team, ang handa ngayong Pasko na ito. Ayan, pinapalambot. Ayan. Ito yung ating paghahanda sa pagdating ng Pasko. Pinapalambot pa. Pinapalasa pa yung mga sangkap sa loob. So yan mga gawiks, update natin yung ating pinapalambot na pata, no. Yan ay lagyan natin ng pineapple. So yan na nga. At babaliktarin na rin natin ulit.
Ano mo muna sa may walang sabaw. Yan.
So yan. Ayan na nga. Ayan yung pineapple ang ating idagdag na sangkap dyan.
Ayun na, dalawa.
So papalambutin pa yan ulit. Wow, yummy! Ayan na mga gawiks, yung ating lutong patatim ay yan, malapit na. Kunti na lang at malapot na yung sabaw. Yummy, yummy. Ang patatim natin ay ayan na ang kanyang status. Humihiwa-hiwalay na ang kanyang laman sa buto. Yan, at patuloy pang pinapakuluan ng kunti. So maya-maya mga gawiks, yan ay matatapos na. At siyempre, yan ay yummy, yummy. Yan ang handa natin ngayong Christmas. So yan ang aming ulamin dahil sa ngayon ay Christmas time. Madalas yan ang aming niluluto. So yan ang mga gawiks ay napapalambot pa ng konti yan. Dahil sa siyempre para mas lalong masarap kapag magnguya tayo ng malambot ang laman.
Doon sa lamesa eh.
So yan mga gawiks.
Lambot na yan. Lipat na natin ito sa lalagyan doon. Sa lamesa.
So
Oh, punasan ko muna doon.
yan ay i-off na ang kanyang apoy dahil sa tapos na ang kanyang pagluluto. So yan ang mga gawiks. Tapos na ang ating patatim at ilagay na natin sa isang lalagyan doon sa lamisa at hayaan lang muna doon at mamaya oras ng kain, yan ay ang aming uulamin. So ito na mga gawiks, tayo ay ayan na ang lalagyan. So dito natin ilalagay mga gawiks dyan sa isang yan. So tayo ay maghingi ng alalay. So yan na nga. So ayan na, ibuhos natin ang sauce. May dumikit na konting laman mga gawiks. Yan ay ibuhos muna natin yung sauce.
So yan na nga mga gawiks, no. Ayan ang ating sauce. So wow. So yan na mga gawiks, no. Kami ay tapos na sa aming isang ulam na pata tim. At ayan na nga, ready na. At may dagdag pa kaming ulam niyan. Ito yung chicken cordon bleu. Ayan, isasalang doon sa air fryer. So yan ay nakasalang na kanina at dinagdagan pa ngayon ng cheese. So yan mga gawiks, isasalang ulit sa air fryer. Ay yung dagdag naming ulam sa pata tim. Ayan. fifteen minutes ulit. Kanina ay nakasalang ng fifteen minutes yan. Ayun na nga, antabayanan natin hanggang sa matapos ang kanyang pagluluto dyan sa loob. So yan. Takpan natin to. So ito mga gawiks, yung dagdag natin na ulam sa pata team namin, no, ang chicken cordon bleu. Ayan.
Sabihan ka na ng yayaman.
Luto sa air fryer.
Yayamanin ah.
Yan, dahil sa ngayon ay Christmas, siyempre masarap yung ulam namin mga gawiks. Ayan, binaliktad muna. Ayan ay galing doon sa air fryer. Ayan, mukhang masarap. So yan, mayroon tayong nilagay. Nilagay na butter sa ibabaw.
Gagawa pa ako nito ng sauce.
So yan, at yan ay isasalang sa ating air fryer. So dito yan ngayon mga gawiks, isasalang natin sa air fryer ulit, no. Yan ay galing na dyan. So sitting up, isisit sa kanyang minutes.
So yan, twenty minutes yan mga gawiks. At antayin natin na maluto yan. So yan, wow, yummy yummy na naman ang ulam namin sa Christmas. At, so yan mga gawiks, yung aming handa ngayon sa Christmas na ito. Ayan, galing nga dyan sa ating air fryer. So yan ay slice pa.
Mm.
Wow, yummy yummy.
Ito na lang, kalalaki.
So ayan na mga gawiks, kami ay ready na sa aming handa ngayong Paskong ito. Ayan yung aming handang ulam, ayan, patatim at yan. So yun lang at Merry Christmas sa lahat. Yes, yahoo, bye bye. Maraming salamat na hanggang sa dulo ng aking video, kayo ay nakasama ko.